Ayan, ganda oh. Simple lang siya oh. Gaan pa. Ito ang gaganda ng kulay oh. Yellow, red, green. Presyo nito 2,650. At ito pang babae. Ang presyo nito 2,950. Mga bagong labas na kulay ito. Yan, same price lang, magkaiba lang ng kulay. 2,950 mga boss. Ito mga boss, oh, automatic na oh. Nasa 9,565 lang. 9,500 lang, meron ka ng original na Seiko. Automatic pa, meron siyang day date. Ayan oh. Ito naman yung pang babae. 8,635. Dito naman tayo sa Edifice mga boss, sa mga naghahanap. Ito, 9,000 ang SRP nito eh. Dito, 5,950 lang. Maganda to. Sapphire glass na. Tsaka manipis siya oh. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, February 29. Nandito ulit tayo sa Avenida. Pasyalan ulit natin yung mga bilihan ng relo dito. Dami rin kasi nagre-request na bumalik ako dito eh. Okay, time check. 11:06. Joliant Japan Surplus. Ayan, nakapag-vlog na rin ako dati dyan eh. Japan Surplus. Dito hindi pa ako nakapag-vlog. Si Kuya Ray yung tagabawas ng bracelets. Yung kasama minsan ni Mang Lando sa Recto. Madalas ko nakikita yun dito eh. Ayan pala, oh, may mga second hand din dito.
Sige, ito, ano sir, 2-3. 1-5. Eh, wala sir, yun ang puhunan ko nun eh. Kung nabili ko lang sana 1K yan. Oo. Mabilis na yan, may 500 na ako. Kaya lang, puhunan ko na yun. Tsaka automatic yan, ang dami man ito.
Mga second hand.
Ito mga nakatayo na yan, mga nagre-relo lahat yan. Yung iba dyan, nasa Recto pagkahapon. Dito ang tambayan nila. Ayan o. Check ni kuya kung okay.
Hindi na, eh, inaano ko lang kayo. Baka mamaya mga dala niya, mga ano yan, mamahalin dala niyo.
Gamit lang yan.
Ha? Gamit lang yan, wala yan. Nagmamalasakit lang ko sa inyo.
Pasok tayo dito. Bilihan ng bracelet, mga battery. Makina ata eh, meron dito eh. Ayan o, mga bracelet. Battery. Marami dito. Ngayon lang ako nakapasok dito mga boss. Ito rin oh. Dito pala maganda bumili ng mga pyesa ng relo. Ayan oh. Watch parts supply no. Mga dial, kung ano-anong parts ng relo dito matatagpuan. Ang haba pala nito. Tabi-tabi sila no, ayan no. Ano to? Dito mga ano, mga naggumagawa ng relo. Agutom ah. Saan labas nito? Arangke ba labas nito? Ngayon ko lang napasok to eh.
Bango ng ulam ah. Masarap magpahilot dito eh. Nakapagpahilot na rin ako dati kay kuya eh. 150 lang kalating oras. 300 isang oras. Dito mga Lucky Charm. Dito na lang tayo tumingin ng relo sa Stellux. Maganda relo dito eh. Seiko ang marami eh. Ayan oh. Ito 21,000 oh. 875. Ito maganda oh, kaya lang maganda rin presyo. 53,000. Ayan. Tiffany yan, di ba? Ito 44. Ito pangmasa lang oh, Alba. Nasa 4,000 pataas lang yung mga presyo niyan. Depende sa klase. Ito mataas yung Seiko dito eh. Ang mga pangmasa ito. 9,000, 6,000 meron. Ito mga pangbabae. 8,635. Ayan. Automatic na. Ito 12,750. Ito 15 oh. Ito yung sinasabi ko sa inyong nabili ko sa SM North. Nabili ko ng 7.5 Edifice. 7.5 bili ko sa SM North. Dito binibenta ng 4.5. Ayan oh. Pareho, di ba? Magkaiba lang ng kulay.
Kaya mas mura talaga dito, no. Kaya lang, tinanong ko na to, yan lang ang available na kulay na meron sila, no. Laki ng diferensya, no? 7.5. Dito 4.5 lang. Sa bagay, mas mahal ang upa sa SM eh. Compare dito, no. Ito nga pala, oh, yung Casio na yan. Bumili ako niyan dito eh. Nung linggo. Pinatungan ko na lang ng 300 <laughs> kaya lang wala pa rin bumibili eh. Ayan, yan oh. Couple watch. Yung blue dial. Stainless na rin naman yung bracelet niyan. Baka gusto nyo, no? PM nyo na lang ako. 1.8 ko lang binibenta yon. Ito mga boss, oh, automatic na oh. Nasa 9,565 lang. 9.5 lang, meron ka ng original na Seiko. Automatic pa, meron siyang day date. Ayan oh. Gold. Kita yung makina sa likod, transparent. Ito naman yung pangbabae. 8,635. Ito maraming kulay ito.
Meron. Ito sa baba.
Pare-pareho lang presyo. O mas mataas tong gold.
Pare-parehas lang. Yung mga kahilera nyo dito.
Up. Pare-pareho lang ng presyo. Ayan, kung ayaw nyo ng gold, may silver, no? Pero tong gold, maganda na to. 9.5 lang, no? Automatic na yan. Ito yung nagustuhan kong Seiko mga boss. Kung natandaan nyo, sa isang tindahan nasa 19,000 to. Dito naman sa Stellux, ito yung presyo. 15,000, no? Yan, pareho lang ng presyo yan, pati itong isa. Yan, black bezel tong isa. Naiikot din. 100 meters. Ganda. Seiko 5 Sport. 15K. Kung kulang naman yung budget nyo para sa Seiko, meron ditong Alba. Japan din naman to. Japan din ang makina. Ito, naka sapphire glass na oh. Merong blue dial tsaka green. Mas maganda yung green, oh. Kaya lang quartz to ah, dito automatic. 4,159. Ayan. Alba mga boss.
Kung gusto niyo naman ng automatic, meron din ang Alba. Ayan, merong orange dial, tsaka blue. Maganda yung pagka-blue nito. Para siyang Seiko Monster, no? Tignan natin yung bezel kung naiikot. Ah, hindi siya naiikot. Pero meron siyang day date. Automatic yan. Magkano naman to? Ah, konti lang diferensya niya sa quartz. Dito na lang kayo mga boss, mas maganda oh. 6,429. Yan. Pati itong isa. Mamili na lang kayo dyan, oh. Alba. Automatic na yan. Ito mura lang oh. 1.9 lang. 1,995. Ayan oh. Solid na no. Ito yung pang babae. May black din. Itong blue maganda oh. Mga bagong labas ng Casio. Solid no. Mura Casio eh. Nakita nyo 1,995 lang oh. Kaya lang ano, quartz. Ito pakita natin. Ah, ito pang babae. Ang presyo nito 2,950. Ayan. May display pa yung baba oh. Ganda ng kulay nito ah. Mga bagong labas na kulay ito. Ayan, same price lang, magkaiba lang ng kulay. 2,950 mga boss. Pang babae. Stainless na yung bracelet no. Stainless steel. Ito ang gaganda ng kulay oh. Yellow, red, green. Medyo maliit lang siya. Pero unisex mga boss. Ganda oh. Para sa akin, green, maganda green. Lahat naman maganda eh. Presyo nito 2,650. Kaya meron siyang date ah. Wala nga lang day. Pero solid na no. Meron ka na magandang relo. Sa halagang 2,650. Mga bagong labas to. Ito maganda rin mga boss oh. Ito merong day date oh. 2,800 lang oh. Napakamura oh. 2,800. Ah, ito yung black. Mas mataas yung black, 3,2. 3,2 tong black. Itong red, ibang model na to eh. Para siyang open heart no.
Nasa baba yung seconds niya. Price nito 2,950 mga boss. Yan. Solid na solid, no? Ito mga boss, oh, kung kulang yung budget nyo pangbili ng Seiko, kawig din naman ng Seiko, no? Divers. Mas mura to, 3,995 lang. 3,995 lang to. Naiikot din yung bezel niya. Ayan. Meron siyang date. Kaya lang di siya automatic. Quartz mga boss. Ito sukatin natin, no? G-Lite, no? May Bluetooth siya mga, kaya mahal. Ayan, ganda oh. Simple lang siya oh. Gaan pa. Pareho lang siya nito eh, no? Pinagkaiba metal to. Ganda rin na ito. Kaya lang maganda rin yung presyo. 7,950. Dito naman tayo sa Edifice mga boss. Sa mga naghahanap. Ito. Nakita ko yung page ng Casio, nasa 9,000 ang SRP nito eh. Dito 5,950 lang. Maganda to. Sapphire glass na. Tsaka manipis siya oh. Ganda. Kaya lang isa na lang kulay nito eh, no? Ito na lang, no? Ayan. Pwede rin pang babae to. Unisex. Solid na solid, no? 5,950 ah. Ito namang isa, solar. Sapphire glass din. Mas mataas naman to. 8,950. Parang natanong ko to sa SM North eh. Parang nasa 12 ata. Dito 8,950 lang, no? Alam ko isang kulay lang rin to eh. Ganito lang eh. Kaya manipis din, no? Ito namang isa may Bluetooth.
7.5. Ganda rin, no? Pero medyo makapal siya. Gusto ko yung mga mainipis lang eh. Ito, dito ako naganda, no? Solar din. Meron siyang date. Ito yung seconds niya. Ganda na ito. Manipis lang rin siya, oh. Presyo na ito mga boss, 9,950. Yan, di ko alam kung magkano sa mall to eh. Nipis lang, oh. Isang kulay lang to, no? Ganda, oh. So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung mga relo dito sa Stellux. Ito po yung number nila, 543 Rizal Avenue, no. Pasyalan nyo na lang mga boss. Maganda relo dyan. Yan, tikman natin yung siomay ni ate, no? 50 pesos, 7 piraso. Ate, lagyan mo muna ng tatlo. Eh pag may kanin, magkano?
Lima, 50. Ganun din, 50.
Ah, libre na yun. Ayun, oh.
Ilan pa? Ilan pa, be?
Madalas ako kumakain dito eh. Panalo rin.